Makikiangkas na lang ako. At ano, at natanggal yung kadena ng motor ko. Ginagamit. Nasubrahan yata sa bigat. Dito pa naman sa kalagitnaan. Tara. Nandito tayo sa Red Sand. Kasama si Master Founder, Programmer. Ayan. Sa mga kababayan natin na nandito sa Riyadh. Hello po, hello, hello. May kabayo rin dito sa Red Sand. Pupunta kami ngayon ng Red Sand. Second time.
Sa may ano eh, doon sa may yung si Tabachoy.
Oo.
Ano pangalan nun?
Si Edwin?
Ah, kilala namin lahat yung nasa bangko.
Edwin?
Si Jules Perez. JR.
Makakatipid kayo.
So yung daan papuntang ano? Papuntang Red Sand.
Ganyan yung mga para sa Siria. May aakyatin ka ganyan. Ano?
Punta kami ng ano, ng Red Sand. Umalis kami ng ano, ng alas 5. Ngayon eh, malapit na mag-isang oras ang biyahe. Ayun, kasama natin si Insan.
Bagong gising.
Bagong gising. <laughs> Alas 5 ng may araw na nga eh, alas 5 na ng umaga eh. Mag alas 6 na. Dumaan tayo rito sa bilihan ng kape. Kapihan.
Chocolata? Cappuccino?
Yung daanan papuntang Red Sand.
Pa-practice daw siya magtansya.
Sabi ko insan sa December nga magpapakontes tayo ng ballroom. Kailangan mag-practice na kasi 1,000 yung ano.
Yun, ito na yung ano, Red Sand. May mga camel na oh. Ang ganda ng camel. Kaya lang may ano yan. May upa yan. 30 real yata yung ano dyan. Yung upa. Ayan, nandito na tayo sa Red Sand. Nandito na yung mga camel. Umaga, alas 6:30 ng umaga. Pwede sumakay rito sa ano? Sa camel.
Eh, siya na ho, no?
Come, come. Ha? 10 real? 30 real?
لا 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 ما في طويل ما راد وقف انا بعدين.
30 real yung ano.
<laughs>
Pagsasakay ka rito sa camel. Tsura ng camel, oh.
لا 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 شكرا ما
يلا سوي 25 يلا.
Ha?
جيب اثنين تبي بالسوي.
لا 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 ما اول هو قبه ده. Sasalita.
Nagsasalita din pa. Ay, may takip pala yung bunganga nito, ano?
ليش هو يمسك هو؟
ها؟
هو يمسك.
هذا.
Nagsasalita pala yung camel, ano? Ito, 30 real. Pag ito yung ano yan mo. Pag ito yung upahan mo. Pagka doon sa ano, yung mga magagandang ano, yung mga bago pa, 150 daw.
Oh. Ah. Oh. Ayan, nandito tayo sa Red Sand. Kasama si Master Founder, Programmer. Ayan. Sa mga kababayan natin na nandito sa Riyadh. Hello po, hello, hello. Yan mo naman yung ano, yung buhangin. Pulang-pula talaga. Ayan. Ayan, oh. Kakaiba yung buhangin dito. Ayan, para siyang asukal. Oh, pinong-pino, oh. Parang asukal. Ang lawak niyan hanggang doon. Hanggang dyan. Lawak ng ano, ng Red Sand. Ito yung mga ano, mga kababayan natin na mga nagmumotor. Ano po yung arkila niyan? 30 yung katulad nito. Nakikita mo, 30 yan, 30 real. Mayroon din ano, mayroon ding mahal yung bago. Sarap pumunta rito sa ano, sa Red Sand. Nandito ako ngayon. Ito ang pangalawang punta ko ng ano, ng Red Sand. Eh dati hindi ako nakapag-video at sira yung video ko. Tingnan mo naman, ang ganda, napakaganda. Sige, palapit ka. Yan mga kababayan, nandito tayo ngayon sa Red Sand, kung saan mainit na, alas 7 pa lang. Napakainit na ng panahon. Puro buhangin yung ano. Ayan, puro buhangin. Tara na, samahan nyo akong mag-ride.
Okay. Ayan. Uwi na, nasira yung motor ko na ano. Hindi na umandar yung motor ko. Hindi na umandar. Baba na tayo. Ayun. Makikiangkas na lang ako. At ano. At natanggal yung kadena ng motor ko. Ginagamit. Nasubrahan yata sa bigat. Dito pa naman sa kalagitnaan.
Tara.
Mahirap pagka mataba.
Puti ka. Ay, hindi ko na ako.
Tapos na ang isang oras na pagmumotor. Aba, matibay nitong bata. Oh. Sama-samang bata. Sa huli na namin yung motor. Mainit na.
Doon pa tayo mag-ano. Yan, pauwi na kami. Hindi na ako sumakay sa ano, sa camel, sa kabayo at kung ano, mainit na. Sobrang init na. Ano pa lang, 7:30 pa lang, mainit na. Kaya pauwi na. Bye-bye, Red Sand. Uwi na kami. Pauwi na kami. Tagaktak yung pawis ko.
Hindi, pinagpapawisan.
Ikaw, pinawisan ka ba?
Sobra, dami nga. Ito, basta palit na ako ng damit eh.
Ayaw mo interview.
Sobrang init.